Magandang araw mga bata! Sabay-sabay nating alamin kung ano ang ibig sabihin ng pang-ukol. Tara! Ano nga ba ang pang-ukol? Ang pang-ukol ay bahagi ng pananalita na nag-uugnay sa iisang pangalan o panghalip sa ibang salita sa pangungusap. Bibigyan ko kayo ng mga halimbawa ng pang-ukol. Una, sa, ng, kay, para, tungkol sa, ukol sa, laban sa, ayon sa. Ito ang ilang halimbawa ng pangungusap na gagamitan natin ng pang-ukol. Una, ang liham ay para sa guro. Pangalawa, siya ay tumulong sa kapwa. At ang pangatlo, nagbigay ng regalo kay Ana. At ang pang-ukol ay may dalawang uri. Una, ang pang-ukol na ginagamit sa pangalan ng tao. Halimbawa nito ay kay or kina. Ang halimbawa ng pangungusap ay ang sulat ay galing kay Maria. Pangalawa na klase ng pang-ukol. Ang pang-ukol na ginagamit sa di tiyak na pangalan. Halimbawa, ng, sa, tungkol sa. Ang kwento ay tungkol sa kabayani, kabayanihan. At yan ang dalawang klase ng uri ng pang-ukol. <clears throat> Mahalaga ang pang-ukol dahil ito ang nagtuturo ng relasyon ng mga salita sa loob ng pangungusap. Ito rin ay makakatulong upang mas malinaw nating maipahayag ang ating saloobin at ideya. Halimbawa, naglakad siya patungo sa simbahan. Diba? Nakita naman natin na malinaw na sinasabi kung saan siya naglakad. Ngayon, tandaan ninyo, ang pang-ukol ay nag-uugnay sa pangalan o slash panghalip sa ibang salita. Ito ay may iba't ibang anyo at gamit. Mahalaga ito sa pagbibigay linaw sa kahulugan ng pangungusap.
Ayan, <clears throat> naway may naintindihan kayo sa video na ito. Muli, magkita-kita tayo sa susunod na video mga bata. Paalam at ingat palagi.